Kayo po'y kumuha ng isang dakot na asin at kayo po'y humarap sa may gawing silangan na hawak po itong asin na ito. Pwede rin naman po na kumuha ka ng isang plangganita para habang hinahaplos niyo ito sa inyo pong kamay, sa inyo pong paa, para hindi kayo mamalasin saan man kayo tutungo at ang inyong pera na mahahawakan ay hindi kaagad mauubos. Ang gagawin niyo po ay ihahaplos niyo po ito sa mga bandang alas 7 ng umaga at pagkatapos ay paulit-ulit mo sasabihin na maraming pera ang darating sa akin, iaadya ako ng asin na ito kung saan lagi ako ay suswertihin. Ganoon ang dapat pong kaisipan po natin. At ganoon din ang lagi natin sasabihin. Kailangan niyo po itong gawin ng mga bandang alas 7 at matatapos ang paggawa po ninyo hanggang alas 8 lang ng umaga. Dahil ang mga oras na yun makakatulong upang sa ganon, bigyan kayo ng blessing at maganda rin to sa ating katawan dahil yan po, mga bossing ko, ay may dulot na bitamina, vitamin E sa ating pong balat. Ngayon po, mga bossing, bukod po dyan sa vitamin niya, mga bossing ko, ay makakatulong din yan para kayo po ay, kumbaga yung Holy Spirit ay matawag sa mga ganyang oras. Ganoon din po, mga bossing ko, para matupad kaagad ang mga pinapangarap, tawagin ng tawagin ang swerte, laging ibubukas sa bibig, magkakaroon ako ng maraming pera. Huwag dadaing, mga bossing, yung kadaing-daing ipagdadasal sa mahal na Panginoon na mabago ang takbo ng ating pamumuhay. At pagkatapos, mga bossing ko, yung asin, itapon nyo na po yan. Tapos pagpagpagpag lang. Pero hayaan nyo muna yung asin ay manuot sa inyo pong mga pinahiran, mga bossing, sa paa at saka sa palad. At pagkatapos, maghugas na po kayo. Okay na po yan, mga bossing. Or kaya po ay magbitbit ka pa ng isang pouch na asin sa inyo pong bag ilagay. Or kaya po yung magbudbud ka ng konting asin sa inyong pitaka. Pwede rin naman na maglagay ka ng isang basong asin sa ilalim ng inyong higaan. Or maglagay ka ng konti, magbudbud ka sa ilalim ng inyong pong unan. Ang dulot po niyan ay napakaswerte. Kayo mismo makakapansin na iaadya ka kung saan lagi ikaw ay suswertihin.